ngayong gabi mga kaisuna at ang karon ka sa Biblia sa Tagalog ba sino bang unang umiiral ang mundo o si Kristo sa may una ni Gawas ato bang si Kristo o ang paghimo sa kalibutan karon para at masairan ini sa Biblia ang pangutana na sa direhang mga tubag sa Genesis kapitulo 1 versikulo 26 ingon ingon ang Dios pag Ug o buhato ang tao sama sa atong larawan siya magbuot sa mga langgam mga isda sa dagat mga langgam sa kanginan o tanang mga ihalas ng mga mananap karon sa pag-ingon palang niya atong buhaton ang tao sama sa atong larawan so na siya kaistorya kaya sa maiyang kaistorya siyempre ang iyang anak sa so, wala pa mo ang kalibutan nagsabot na sila sa iyang anak na silang duha ang maghimo sa kalibutan Juan Kapitulo 1 Versikulo 3 nana na din he kay tagong ung sabutan na ang huwan hmm. nag ingon din he pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan og walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya so oh. ang tanan butang nga inyong nakita sa tibuok kalibutan nabuhat sa Dios pinaagi sa iyang anak nga si Kristo. Hmm. So, sa ato pa gitawag siya bugtong anak sa Dios, dili bugtong anak ni Mama Maria. Ora ba dai Pala grabe uban nga nay mama Miri. Kita nan ka Mama Maria. Pero ang nakadaot lang god aning uban kay ang Mama Mire na to ila mano ang nya niya na noon ang Diyos nga nagbuhat ni Mama Mary dapat ato ka sa nagbuhat niya si Mama Miri ka binuhat rama sa Diyos dito ka sa nagbuhat sa original ayos sa mga binuhat kaya mo yung kag mong himoon kining balaya pag himo sa si balay ang naka humagasto imong mohang mohang brad ka pagkauman imo na kalimtan ni mongkuan ang imo pasalamatan mayang ang imo nang panday ah, dili na mao oh. ang nagasto yon mo sa nasya sa Dios nga kinahangan kinsa man toy naka murag naka rehistro nang kwan ha utang o oh, ganit yeah. so, ang iya so Dios si Kristo Mesiyas, Kristo sa Dios. Ang Dios may tagiya niya. Kalibutan na himo sa Dios. Sa to pa, kana mga binuhat sa Dios adto na pasalamatan sa Dios adto na ampuan dili sa binuhat lang o gamot sa tao. Mga ah, kay pa namo. Diyan na kay Dekha na gampuan na aron. Ngadili ang Diyos magampuan. Pwesto ahon. Ah, kaya nga bang may Pero direk ang mga na sa ginoo hindi na eh bright pa ginoo karon yun sa man pag-abot ni Kristo sa kalibutan nga Yan. di anak siya mama mamamiri Harun na masairan na una pa man siya sa kalibutan <coughs> sa Juan Giyapon Kapitulo 1 Giyapon 1 1 ito sa dos. Inon si San Juan. Sa wala pa'y nabuhat, bisan usah. ang pulong di Hana. Sa wala pa'y nabuhat, bisan usah. sa tubo kalibutan, wala pa. Ang pulong di Hana. Ang pulong. Ang pulong, uban sa Diyos. So, ang pulong, uban sa Diyos. So, kauban sila sa Diyos sa pulong. Kinsan rin pulong. Ang pulong, Diyos. So, ang pulong sa diya ay Diyos mo. nag sila sa Diyos kaya ang pulong Diyos. Ah. Mo ni siya nga, sukat pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Diyos. sa so, sukat sa sinugdan ang pulong uban sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, mao si ginawa sa Kristo. Ngunit nga, nagkauban sila permente. So, wala mabuhat ang tanan kung dili pinaagi sa ating ginoong so Isa po Haran atong Manam-anam o Kasabtan Kaya ba sila pa yung naglibog liha sa niya pag-abot din sa kalibutan Sa Hebreo Jis Kapitulo Jis Versikulo 5 Hangtot sa Jis <coughs> hmm. Tungod ni ini, sa dayo ng anhe ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios Ayan nga man. Dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad ng mga mananap. Apan giandaman mo ako o sa kalawas. Sa unang panahon God ang mga tao kung makasala, magsunog magkalapati, makarniro, baka para sa halad dito sa Diyos para ilang sala mapasailo apa niya bot ang time nga nagsigir magyapo pa kasala ang mga tao tung kedagan sila gayop Mga pudiran halaron ang kalapati ra ihaw kanding baka so wala na dawata sa Dios nga mahal na mga halad ngin anak pero daghan pa naghalad anak karon dinhi sa tong kalibutan o kini ato ni andam anak oh uh, andam ta ni karong pista ana halad ani sa Dios ah ya ginaron gipul ana ang Dios amahan niya ana unsa may iyang gihatag nga halad nga gusto sa Dios nga amahan makausa lang di na magsigig sunog padayon yon tagbasa say isang sa gis wala mahimot sa halad ang mga ah, sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala o unya miingon ako Ania ako o Diyos? si Kristo ang siya maningan. Ania ako odios. aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa naisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Oh, Mao ni siya. Sa Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto mahimuot o uh, mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon dito sa halaran o dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala kining tanang mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod unya miingon siya si Kristo sa ni miingon ani ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako busa gisalikway sa Dios ang tanang mga sakripisyo Kara ang sakripisyo og giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Diyos kaniya, nahinloan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang o alang sa tanang panahon. So di nakakinangan maghalad kay man naman tagihalad sa Diyos, pinaagi sa iyang bugtong anak sa Kristo dito sa sa dambana sa kalbaryo dito nagibos ang iyang dugo kitang tanan gilokat sa iyahang dugo ang iglesia sa Dios gilokat niya sa iyang dugo so kitang tanan ang aluwas na mo na angay na tong tanawon na utang kabubuton kaniya karon niya na nasabdan ang pag-ari ni Kristo wala man siya moare aron sa pag pailala siang ugalingon kundi aron ipaila ang yang ngamahan kay mo bitaw nga sa pag arini ya wala siya atong nah, pasag-usab ra nya masabtan hm tungod ni ini sadayon yang anhi ni Kristo sa kalibutan miingon siya sa Dios dili ka gustog sakripisyo mga halad apan gandaman mo ako gusto ka kalawas, so gandaman si Kristo gusto ka lawas dito na siya nahimong tao gelehe ni mama Mary so maugingo nato. to nga si mama Mary balaan huwag si sa Tagalog pa ah dili balaan ka mapalan. mapalad bulahan di bulahan bulahan siya kay siya anak. kawas, anak nag-anak o nanam konsa sa usa lawas nga mao'y andam sa Jos kang Kristo Jesus. So semua memilih atau ato nang tahoron pero dili na ampuan kay suku nang Ginoo anak, mabitaw ingat ingon sa Ginoo nga ako ang Jos, ang abubuan nga Dios ay mau ampo sa Dios Diosan o tanang mga larawan gyangi mo agdagway mga maka dia isda tau ayaw mo gampo anak kay hinimo ra na niyang tanan didto mo sa naghimo magampo sa Dios nga amahan hmm. dito ta mo ampo mo kumpisal adto ta sa Dios amahan dayon sa imo nasadaan dili ta mo sa tao kay mura ta nagaturog di na, diba? sa misa na di sa Juan siya layat ta sa 18 hmm. nagingon din eh wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinaagi uh, nga pinangga kaayo sa amahan mao nagpaila kaniya so ang misyon ni Kristo pagari sa kalibutan para ipaila ang Dios nga amahan mo ay misyon mo na nga siya nagpaila siya ang galingon nga lingon siya ako ang Dios wala nagingon lang siya ampo kamo sa Dios nga amahan og ampo sab kamo kanako Mong giingon nga daga mga jus-jusan Diyos na itong unang panahon, niingon siya sa unang Juan 5.20 bainte, unang Juan 5.20 bainte. <coughs> Harong dili na ma ingo gitu motomo na to ni, nag-ingon dire, nasayod usab kita, nga mi anhe ang anak sa Dios nga mi anhe ang anak sa Dios sa kristo na siya. Og mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios so kita ganto sa labutan ni Kristo aron makaila maka, kita sa matuod nga Dios nagingon na siya nga matuod nga Dios kay itong panahon ah, sa panahon ah, sa mga Israel mga Dios dagha mga Dios Dios pag ari niya gipaila ang matuod nga Dios pero dili ni nagpasabot nga si Kristo dili Dios ha ah. tong pareyonon ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios Nah, atau kenapa ini Dios? Sa iyang anak nga si, si Hesus Kristo, siya ang matuod nga Dios, so matuod usab nga Dios si Kristo. Mo nga ningon dayon uban nga si Kristo dili kono Dios, matuod usab siya nga Dios. Ug hmm. ang kinabuhi nga dayon, o, siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga dayon kung atong padayon ng 71 may ingon pa diri mga anak likayin ninyo ang mga Dios Dios. Bisan di tinuod balaan ka na sila mga mire, San Pedro, San Miguel, San Jose. Ayaw tao na ninyo ang ampu kay eh. Kaya kung buhi pa na, di po na masugot ng ampuan. Ang atong ampuan, ang Dios ng amahan. adto ta sa naglalang, dilita mo ampu sa nilalang. adto kita sa naglalang. Balik-balikan ninyo paminaw o paganda mong Biblia, haron ninyong matuki kung unsa ka matuod kini gibasa kay dili man ako nang istorya o akong kaugalingon basa ako na sa basahon sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan kailan man amen salamat sa Dios